Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Dito tayo ngayon guys sa simbahan guys, magsisimba tayo guys. Bago tayo pumasok ng simbahan guys, shout out muna sa mga ano ko, followers, mga subscription ko. Magsisimba tayo at magdarasal sa araw ng linggo. Kaya bago po ang lahat guys, mag-intro muna tayo guys. Thank you.
Kristo, na pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama sa pamamagitan sa Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, kaloob sa lupa ay kapayapaan. Pinupuri ka Ipinagkaloob, sinasamba ka namin sa dakila mong kaluwalhatian. Panginoon naming Diyos, Hari ng langit, Ama ng makapangyarihan, Panginoon Jesu Kristo, bugtong na Anak ng Diyos, Kordero ng Ama, ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin. Rangal ang lahat, Panginoon Jesu Kristo, sama ng Espiritu, sa luwalhati ng Ama. Amen. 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 Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos mo at kinupkop, ay tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makamtan ng kalayaan at pamana sa piling mo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen. Maupo ang lahat. Inilalarawan ni Propeta Isaías ang pagbabalik ng Israel mula sa pagkakatapon bilang pagpapagaling sa mga karamdaman ng tao at ng kalikasan. Diyos ang may akda ng bawat pagliligtas.
Ang salita ng Diyos mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sabihin sa pinanghihinaan ng loob. Huwag kang matakot. Lakasan mo ang iyong loob. Darating na ang Panginoong Diyos at ililigtas ka sa mga kaaway. Ang mga bulag ay makakikita at makaririnig ang mga bingi. Katulad ng usa, ang pilay lulundag. Aawit sa galak ang mga pipi. Mula sa gubat ay bubukal ang tubig, at ang mga batis dadaloy sa ilang. Ang umuusok na buhanginan ay magiging isang lawa. Sa tigang na lupa ay babalong ang tubig.
Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang maaasahan lagi, Panginoon, panig sa naaapi, ang Diyos na hukom. May pagkain handa sa nangagugutom. Pinalaya niya ang mga nabihag, isinasauli paningin ng bulag. Lahat ng inapi ay itinataas, ang mga hinirang niya'y nililingap. Isinasanggalang ang mga dayuhang sa lupain niya'y doon tumatahan. Tumutulong siya sa balot ulila, sa masamang balangkas pinipigil niya. Walang hanggang hari ang Diyos na poon, nabubuhay lagi ang Diyos mo Sion.
Dahil sa pananampalataya natin kay Kristo, may inaasahang pagbabago sa pakikitungo natin sa ating kapwa. Tatanggapin natin ang kapwa, dukha man o mayaman, bilang kapatid kay Hesu Kristo.
Ang salita ng Diyos mula sa sulat ni Apostol Santiago. Mga kapatid, bilang sumasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, ang dakilang Panginoon, huwag kayong magtatangi ng tao. Halimbawa, pumasok sa inyong kapulungan ang isang lalaking nakasingsing ng ginto at nakadamit ng magalang, at isa namang dukha na panay susi ang damit. Kung asikasuhin ninyo mabuti ang magara ang damit at sabihin sa kanya, "Dito kayo maupo," at sabihin naman sa dukha, "Tumayo ka na lang diyan," o kaya'y sa sahig ka na lang maupo. Nagtatangi na kayo at humahapol ng mali. Tingnan ninyo, mga kapatid, kong minamahal, hinirang ng Diyos ang mga dukha sa sanlibutan upang maging mayaman sa pananampalataya at maging kasama sa kahariang ipinangako niya sa mga umiibig sa Kanya. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Tumayo po ang lahat bilang pagbibigay galang sa mabuting balita. Ipinangaral ni Jesus ang paghahari ng Diyos. Sakit ay kanyang ginamot.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pagbabalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea matapos tahakin ang lupain ng Decapolis. Dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at utal, at ipinamanhik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri.